So, yun. Magandang umaga po sa atin lahat mga Kapinoy. Yan. At mapagpalang araw po sa ating lahat. Maganda yung araw. Ganda sikat ng araw. Ngayon mga Kapinoy, kahapon is medyo umambon. Yan. Tayo sa ating alagaan.
A few moments later.
Yan, at nag-aabang na yung ating mga alaga. Oh. Medyo late na naman tayong magpapakain ngayon. Tayo sa ating mga sisiw mga Pinoy. Yan mga Kapinoy, itong mga sisiw natin na nandito ngayon, yung iba dito mga Pinoy is ihiwalay na natin kasi po yung order sa atin papunta ng Roxas. So ngayon po natin yun ni Papa Shipping. Dadalhin po natin ang Tarlac mamaya doon sa may Victory Liner at ipapadala po natin. So ihiwalay ko po dito maya-maya mga Pinoy yung mga dadalhin natin. So papakain muna tayo ngayon mga Pinoy. Yan, ito, hugasan muna po natin yung itong kainan at madumi. Yan. Hugas-hugas. Panatiliing malinis ang ating pakainan mga Pinoy. Yan. Number 1 po yan, yung kalinisan. Para po malayo sa sakit ang ating mga alaga, lalo na sa mga sisiw. So, magsalin muna tayo mga Pinoy ng feeds. Lakas na kumain yung ating mga sisiw kasi medyo malalaki na.
Yan. Tapos yung tubigan, magpapalit na rin tayo mga Pinoy ng tubigan nito. You know, lakas kumain mga Pinoy ng <laughs> mga sisiw natin. So indikasyon yan mga Pinoy na healthy po yung ating mga sisiw at malayo sa sakit. So pagka po yung ilaw na yan isa magdamag, nakasindi po yan hanggang maggabi. So kain lang po ng kain yung ating mga sisiw. Kasi hindi po yan matutulog lalo at merong ilaw na ganyan. So kain lang po yan ng kain, kaya po mabilis po silang lalaki. So maganda po yan. At sa araw naman po, isa pagka po mainit ang panahon, pinapatay ko po yung ilaw na yan para po kahit papaano isa naiiglip yung ating mga sisiw. So yun po yung time to rest po nila. Pero nakaabang pa rin po yung pagkain mga Pinoy. Natili pong non-stop yung pagkain na yan. So mamaya, pagkatapos silang kumain mga Pinoy, i-select ko na po yung mga ipapadala, yung mga dadalhin po natin doon sa Tarlac mamaya. Yung po mga parawakan. Karamihan po dyan mga Pinoy, sa mga parawakan po yung ipapadala natin. Kasi yun po yung gusto ng buyer po natin. Yan mga Pinoy, nagpapakain na tayo ng ating mga nalaga naka free range. So nakapagbigay na rin po tayo ng pagkain sa ating mga nakakulong, yung ating mga breeder mga Pinoy. Ito nga pala ang ating Orpington na rooster. Pinakawalan ko muna mga Pinoy para makapagkuha tayo ng lahi dyan sa mga upgraded na native na natin na nasa labas. So malaki po yan mga Pinoy. At mas maganda po kasi marami po yung mga hen na nakalabas natin dito, mga nangingitlog. So yan po siya muna gagamitin nating rooster. At yung rooster po natin na basilan is kinulong ko muna para po kahit paano is mapahinga yung rooster natin. At yung ating Orpington muna ang gagamitin natin na panglahi natin sa ating mga native chicken dito na nasa labas mga Pinoy.
So yan mga Pinoy, matapang kasi yung basila natin na yan. Nahirapan ako hulihin yan kanina mga Pinoy. Malaki kasi yan mga Pinoy, oh. Ang tangkad. And then ito pong isa nating kuan, rooster na extra. Sinamahan ko na po na isang babae ito na hen. Yung pong nakalagay doon na nag-iisa. Kasi mahigit 4 months na rin to mga Pinoy. Kuan na siya, pwede na tong kuan, isalang. Ayan oh. Yan po yung ating ibang kulay ng ating darag. Yan, baka lumabas eh. Sarado na natin. So, yung ating itong Orpington natin mga Pinoy is malapit na to. Konti na lang. Yan. Lakas kumain yan mga Pinoy. Oh. Lalaki kasi nitong mga Orpington na to mga Pinoy. Chocolate Orpington po yan. Oh. Yan. Yung pong isa natin doon, yung pinawalan ko, yung po yung splash Orpington natin ayun mga Pinoy. Ang bigat nitong <laughs> pintuan na to. So, yun po yung ating splash Orpington, yung puti po na yan na may baltik-baltik. Yan. Malaki po yan. Siguro tumitimbang na yan ng mga 4 kilos. Tapos dito mga Pinoy, itong ating darag na to, tsaka itong parawakan. So magkaedad po ito, siguro nasa 3 months na rin ito. Parehas pong babae yan. Yan yung ginamot ko mga Pinoy, nagkaroon kasi ng sipon yan. So okay na po sila, magaling na po yan ngayon, yung dalawa na yan. Pero hindi ko pa po pinapakawalan, hindi ko pa sinasama sa iba. Okay na po yan sila, malakas na kumain ulit. Wala nang sipon. You know? So first time yan makatapak ng lupa mga Pinoy. So sana makakuha tayo ng maraming kwan dito. Similya, mga sisiw. Para po mas lalong lumaki yung mga kwan natin dito, ang ating mga alaga.
So matangkad po yan mga Pinoy, and then maganda po yung katawan. Yung Orpington po natin na yan. Oh.
A few inches later.
So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. By the way, shout out nga po pala sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay mag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!